For today's video mga Ka-Jam is maglalagay po ako ng uh, pampataba po dito sa aking tanim na petchay. So ang ginamit ko po dito mga Ka-Jam is yung inorganic fertilizer. So pwede naman po kayong gumamit ng organic fertilizer mga Ka-Jam. Nakadepende na rin po yan sa inyo mga Ka-Jam kung ano po yung gagamitin po ninyo sa inyong mga tanim na petchay. So sa akin mga Ka-Jam is yung inorganic fertilizer. So ang kaibahan lang po dito mga Ka-Jam is magastos lang po talaga kapag gumamit po tayo ng uh, inorganic fertilizer kasi na kinakailangan pa po natin ito bilhin mga Ka-Jam. Uh, kinakailangan po natin gumastos dito sa ating pampataba kapag gumamit po tayo ng inorganic fertilizer. Saktong-sakto eight days na po ngayon mga Ka-Jam simula nang nilipat namin yung uh, petchay mga Ka-Jam. So alam po ninyo mga Ka-Jam, kapag magtanim po kayo or mag-replant po kayo ng inyong mga petchay, kinakailangan po ninyo mag-replant kayo sa hapon. So wag po kayong mag-replant ng inyong mga petchay sa umaga mga Ka-Jam kasi nga mamamatay po yan. Um, or malalanta po yan mga Ka-Jam dahil sa sobrang init. So mas maganda mag-replant po kayo ng petchay po ninyo isa bandang hapon po mga Ka-Jam. So pagkatapos po ninyong uh, i-replant yung mga petchay po ninyo, huwag po ninyong kalimutan diligan. So after eight days mga Ka-Jam, pwede na po ninyo lagyan ng uh, pampataba or yung inorganic fertilizer or organic fertilizer. Kasi nga uh, maganda na po yung tubo ng petchay niyan mga Ka-Jam. Yung ugat niya mga Ka-Jam is naka ano na talaga yun sa uh, lupa mga Ka-Jam. So ayan na po mga Ka-Jam yung resulta after eight days ng uh, pag-replant po namin. So nilagyan ko na yan ng pampataba. So gumamit po ako dito ng uh, inorganic fertilizer. So lagyan po natin yung bawat puno ng fertilizer mga Ka-Jam para maganda po yung tubo niya mga Ka-Jam at uh, para mabilis din tumubo yung petchay natin mga Ka-Jam at makapag-produce po ng maraming dahon or yung mga uh, greeny na dahon mga Ka-Jam. So ayan po mga Ka-Jam, kinakailangan po talaga natin na uh, lagyan po ng fertilizer yung tanim natin na petchay, lalong-lalo na po mga Ka-Jam kapag ibibinta po natin ito mga Ka-Jam. So ayan na mga Ka-Jam. So alam po ninyo mga Ka-Jam, uh, dapat dinidiligan po ninyo yung petchay po ninyo sa umaga at saka sa hapon mga Ka-Jam. So dapat yung petchay ninyo mga Ka-Jam is nainitan po yan sa hanggang uh, lima or hanggang anim na oras mga Ka-Jam. So dapat nasa init po talaga mga Ka-Jam dahil nga uh, mas maganda kapag nainitan po yung petchay natin para uh, gumanda po yung tubo niya mga Ka-Jam. So ayan po yung uh, kinakailangan natin mga Ka-Jam kapag nagtatanim po tayo ng petchay, lalong-lalo na kapag uh, ibibinta po natin yung petchay natin. So kinakailangan po talaga na alagaan po natin ito ng uh, mabuti mga Ka Jam. So ayan lang po yung tips na mai-share ko po sa inyo mga Ka Jam para mapanatili po nating uh, maganda yung pagtubo ng ating mga petchay. At dito po sa bandang gilid mga Ka Jam, may tanim po kami na uh, tangkong mga Ka Jam. So nilagyan ko na rin po ito ng pampataba mga Ka Jam para maging mataba na rin po yung uh, tangkong po namin. So ayan po mga Ka Jam yung tanim po namin dito sa paligid. So may tangkong din po kami at saka uh, petchay mga Ka Jam. So may iba't ibang gulay din po kami dito mga Ka Jam, hindi lang po tangkong at saka petchay.
So ayan lang po mga Ka Jam for today's video. This is Jam Vlog.